Hi everyone! Welcome to my channel, Thelovetitaheart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po! Happy heart mga ka-Aldub! Congratulations Alden Richards! Box Office Circle Award mula sa MFCCA, Manila Film Critics Circle Awards. And last September 28, 2025, Shangri-La Plaza Cinema Movie Premiere ng Out of Order. Congratulations sa magagandang komento na natanggap mo bilang mahusay na aktor at the same time, direktor ng kauna-unahan mong obra. Sa pagbabahagi nga ni Alden Richards last September 24, 2025, this is my first project na I actually wore three hats. It's not easy, but it's fulfilling in so many ways. I wanted to give back. Andun pa rin naman ako palagi. Always give back to the industry. I want people to see that these are all the things I have learned in my 15 years here in the business. Ang sabi ni Alden Richards. Tinupad naman ni Alden Richards ang kanyang hangarin para sa industriya. At ang maganda sa kanya, hindi niya kinailangan na gumawa ng gimmick para tangkilikin ang movie na kanyang i-produce, pinagbidahan at idinirect. Hindi tulad ng ginawa sa kanya sa Hello Love Again na kinailangan pang gumawa ng Sarsuela Part 2 para lang makabuo ng KathDen. Gumawa ng gimmick na kunwari nililigawan si Kathryn ni Alden. Pero ngayon, walang ganon. Pure and clean promotion lang. Hindi kailangan lasingin si Alden para pagsamantalahan. Ngayon si Alden ang may malaking bahagi sa kauna-unahan niyang obra na Out of Order. The actor, the director, and the producer. Kaya naman isang malinis pero bonggang promotion. Isinali muna sa International Movie Competition para ipakilala ang isang dekalidad na obra na kinasabikan na mapanood ng mga fans, kaya naman sa unang salang pa lang numero 1 kaagad sa Netflix Philippines ang Out of Order, directed by Richard Reyes Faulkerson Jr. na umani ng pagbati at mga positibong komento kung gaano kaganda ang pelikula at kung gaano kahusay si Richard Reyes Faulkerson Jr. bilang bagong-bagong direktor sa kanyang directorial debut.
October 2, 2025. For the record, number 1 sa top 10 movies in the Philippines ang Out of Order. Produced and directed by Richard Reyes Faulkerson Jr. Bilang biktima ng sarswela at pakilig gimmick, pinatunayan ni Richard Jr. na hindi kailangan ng gimmick para bumenta ang isang movie. Isang honest, pure, and clean promotion lang, for sure bebenta at wala pang panloloko sa mga fans. Kaya naman masasabing nag-grow na talaga si Alden Richards sa industriya ng showbiz. Ngayong nakalaya na siya sa pagiging pambansang pakilig. Nakalaya na si Alden sa ngayon sa pagkakakulong sa mga pakilig gimmick na nilikha ng Sarsuela Part 2. Ngayon siya na ang masusunod sa kung anong diskarte ang gusto niyang gawin, kung paano niya bibigyang halaga ang kanyang mga kasama sa trabaho. Kaya naman lahat na ng papuri natatanggap ni Richard Jr. galing sa kanyang mga katrabaho at sa kanyang kauna-unahang obra na ipakita niya ang kanyang husay bilang direktor. At dahil puro positive comments ang natatanggap nito, marami ang mga nasa abroad ang nais na mapanood ang directorial debut ni Richard Reyes Faulkerson Jr. na Out of Order. Sigaw nila sana hindi lang sa Netflix Philippines, kundi sa Netflix abroad din para mapanood nila. Maganda ang movie, kumpleto, may drama, may comedy, may suspense, may twist, may romance. Makatotohanan ng istorya, nangyayari sa totoong buhay. Parang hindi first timer ang direktor. Pero yung isang linya na ito na ibinahagi ng Netflix, sabi ni Alex Roman, ganun pala yun no, pag in love na in love ka, lahat ng ginagawa ng taong mahal mo, cute. Na parang ganito, sabi ni Alden Richards sa kanyang pag-post, minsan sa buhay parang gusto ko na lang maging chopsticks ni Miss Maine Mendoza. My girlfriend never fails to be cute. Pati pala linyahan na ito ni Richard Jr. base sa kanyang karanasan na katulad nito na kanyang ipinost mismo. Na pumapatungkol kay Maine na inamin niya mismo na girlfriend niya ito. Huli si Direk pagdating sa romance, hindi maikubli ang karanasan sa pag-ibig niya kay Mrs. Nico Maine Faulkerson. At kung number 1 sa Netflix ang Out of Order ni Richard Jr., number 2 naman si Menggay sa Philippines Sexiest Woman 2025. Inilampaso ni Menggay ang lahat ng babaeng iniuugnay kay Tisoy. Kaya pala may pag-like si Richard Jr. sa larawan na ito ni Mrs. Menggay Nita na ipinost ni Maine last February 2025 bilang suporta sa kaseksihan ng kanyang better half.
Tinutupad talaga ni Richard Jr. na magsusuportahan sila sa isa't isa ni Mrs. Nico Maine Pocarson. Samantala, may invitation po ang ating ka-admin to celebrate 10th year anniversary ng Tamang Panahon, October 24, 2025 sa X platform or Twitter platform from 8 a.m. to 1 p.m. Join the fun making dot dot and win prizes. And another big celebration po para sa 10th year ng Tamang Panahon plus 9th year anniversary ng Aldub Wedding, Aldub plus Aldub Nation na gaganapin sa November 8, 2025, 11 a.m. sa Aristocrat Restaurant. Nalalapit na ang 9th year wedding anniversary ng Aldub or nila Alden and Maine sa October 22, 2025. Anong kaganapan kaya ang pwedeng mangyari at pwedeng magdulot ng happiness sa buong fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation? Ngayong pati ang kabataan ang isinisigaw ay ibalik ang Aldub. Arjo, panagutin. Ayon po yan sa GMA Public Affairs na kanilang ibinahagi sa isinasagawang kilos protesta ng mga estudyante ng UST laban sa korupsyon last September 29, 2025. At ang sigaw nga nito na makulong si Arjo at bumalik ang Aldub. Ang tanong, bigyan kaya ng pansin ng mga kinauukulan ang sigaw na ito? Makarating nga kaya sa paghuhukom ang mga may sala? Sabi nga sa pag-post ni Alden Richards, "Justice isn't blind, it's blinded." At sa pa-update ni Alden last October 1, 2025, ito ang kanyang pag-post na tila ba may pagkadismaya dahil ang tagal na wala pa ring napaparusahan. Tila ba inip na rin si Richard Jr. sa nangyayari. Tila ba gusto na rin niyang maputol ang sarswela. Ang sarswela na sumisira sa pangalan ni Menggay, ang pinakamamahal niyang asawa. Bukod sa against talaga sa corruption, si Richard Jr. Ang sarswela na nagiging sanhi para batuhin ng mura si Menggay Nita. Kung katotohanan lang ang iiral, tanging revelasyon lang ang pwedeng pumutol sa sarswela. Ika nga, the truth will set you free. Ang tanong, may konsensya pa kayang natitira ang mga sarswelista? Ngayong nakakaladkad na ng husto ang pangalan ni Maine? O hihintayin na lang nila ang paghukom?
Ano kaya ang mananaig? Batas o pera? Pero ika nga, may dadaig pa ba sa God's Perfect Plan? Samantala, sa pa-update sa smart home ng Faulkerson Jr. Family, ito ang pag-post ni Richard Jr., isang buong team kasama si Pat Kaunan para magsaayos ng new home ng Faulkerson Jr. Family. Hintayin natin kung kailan niya ibabahagi ang kabuuan ng naturang smart home. Habang hinihintay din natin kung kailan ibabahagi nila Alden and Maine ang ilan pang behind the scene nila sa Bibo, ang kuha nila mismong dalawa nila Alden and Maine. Ipinakita na ang Alden and Ann Curtis, ang Alden and Marian Rivera. Ang Alden and Maine wala pa. Bukod sa mga ipinakita nating nakaraan, hintayin natin kung ibabahagi pa ba nila ito.
Kaya naman, good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!